So kung handa na tayo, no, tayo sandaling manalangin. Amang banal na sumasalangit, minsan pa. Kami po'y nagpapakumbaba, inaamin sa aming sarili, kami walang magagawa. Walang magaling, Panginoon, kundi ang banal mong Espiritu. Walang magaling mag-preach, walang magaling mag-deliver, walang magaling mag-pray, walang magaling magbasa, Lord God, kundi Ikaw lamang po, Panginoon. Kaya ina-acknowledge po namin ang iyong Espiritu ay hinihiling na pumagitna, manahan sa piling namin, Panginoon. Lord, I pray, Lord God, patuloy po namin hinihiling na basbasan po ang aming munting gawain ito. Tingnan niyo po ang bawat puso na handang tumanggap ng iyong biyaya. Mag-minister po kayo sa kanila, Panginoon. I pray, Lord God, patuloy ko pong humihingi ng tawad sa lahat ng aming mga pagkukulang, sa lahat po ng aking pagkakasala. Hugasan po ninyo ako ng banal na dugo at hayaan mo, Panginoon, na ang iyong pagpapatawad, ang iyong paglilinis ay gawad sa iyong lingkod upang maging karapat-dapat na tumayo sa iyong harapan. Anoint my lips, Lord God. Anoint your word. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Palakpakan nga natin ang Panginoon dyan. So una po, binabati po natin yung ating mga nanay. Ano man po yung katawagan natin sa kanila, mamshi, nanay, mami, ano pa ba? No, ibang mga tawag na sinasabi natin sa ating mga nanay. Ito po'y araw ng pagpupugay para sa ating mga nanay. Yung mga sakripisyo na kanilang ginawa, no, para sa atin, eh, dapat naman natin suklian ng pagpapasalamat sa kanila. Meron po akong laging kasabihan na lagi ko po itong binabanggit, na aanhin mo ang damo kung patay na ang kabayo. Alam niyo yung kasabihan na yan? Yung kasabihan na yan, aanhin mo ang damo kung patay na ang kabayo. Hindi na ma-appreciate ng kabayo yung damo na ibibigay mo sa kanya. Bakit? Kasi patay na eh. Tama po ba? No. So, kumbaga, sa atin, anong lesson? Ang lesson nito, kumbaga, habang buhay pa, no, ang iyong ina, appreciate mo na yung nanay. Appreciate mo na yung kanyang mga ginagawa, no? Hindi puro na lang pag walang maibigay sa iyo si nanay, nagmamaktol ka, nagagalit ka, no? Makikita naman natin yung mga magulang ginagawa ang lahat para ma-provide lamang yung mga pangangailangan natin sa loob ng ating tahanan. No? Ang nanay, sabi ko nga, 24 hours a day, Na gumagalaw. Yung tatay magtatrabaho, uuwi, magpapahinga, kakain, maya-maya, tutulog. No, si nanay, tulog na lahat, gising pa. Naghuhugas ng plato, naglilinis, nag-ano. No? Ganun yung nanay eh. Ang nanay, walang sahod yan eh. No? Biro mo, kumuha ka ng labandera ngayon, magkano na yung labandera? No? May bayad eh. Pero ang nanay kusa niyang gagawin yun. Bakit? Kasi nga, nandun yung pagmamahal niya sa bawat isa sa atin. Na kung saan, minsan hindi natin yun ma-appreciate. So, sa umagang ito, no, ang araw ng mga nanay, appreciate po natin yung mga ginagawa ng ating mga magulang. No, sabi ko nga, habang buhay pa sila, sabihin natin sa kanila, "Ma, I love you. Ma, kaluguran da ka." Ito ho yung aking isang pagkakamali sa buhay. Hindi niya narinig ang mga salitang ito na lumabas sa aking bibig, na kaluguran da ka. Kasi noon, kabataan ko, ako ay pasaway. Pero nung na-born again ako, naging malinaw na sa akin ang lahat, kailangan pala learn to appreciate yung mga nanay natin. Palakpakan nga natin dyan ang mga nanay natin. Yes. So, ganun pa man, hindi po yun yung aking topic. No? Hindi yan yung aking topic. Kumbaga, pinadaanan lang po natin yung mga nanay natin kasi gusto natin sana magkaroon ng isang programa, nandyan yung mga anak, para maintindihan ng mga bata. Kasi yung mga nanay, alam na nila to eh. No? Yung mga nanay, gusto natin, mga bata, yung mga anak, ang gusto natin turuan. No? Para sana ma-appreciate nila yung ginagawa ng nanay. Baka hindi alam ng mga anak yun. No? Baka ang alam lamang, "Ma, penge. Ma, dyan na. Ma, kailangan keni." Baka yun lang alam natin. Pero hindi natin nakikita yung ginagawa nila behind ng mga bagay na nakikita natin. No? Hindi na sayang, no? Sa inihintay natin sana itong mga kabataan ito. Ngayon, hindi po ito yung topic.